Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Hindi nga tayo nanonood ng movie, hindi mo pa ako kinubobong ride? Ano bang problema mo, ha?
Wala ako sa mood.
Don't walk away from me when I'm talking to you. Wala ka sa mood. Ikaw nga yung atat na atat pumunta ng mall, tapos ngayon sasabihin mo wala ka na sa mood.
Eh, sa nawalan ako ng gana eh! At isa pa, ayoko natatalo sa bowling.
My God, Arthur, hanggang ngayon hindi ka pa rin makaget over doon? It's a stupid game! Get over it!
Stupid na akong stupid! Pero kung ginalingan mo sana, hindi sana tayo natalo. At isa pa, ayoko natatalo. Ayokong napapahiya sa harapan ni Errol at ni Andie.
Andie. Si Andie na naman. Si Andie na naman ang pinag-awayan natin, ha? Wala bang ibang lalabas dyan sa bibig mo kundi si Andie? Paborito to ni Andie. Lagi namin to ginagawa ni Andie. Andie, Andie, Andie! Sawang-sawa na ako sa name na yon! From now on, I want you to unfriend Andie.
Ano sabi mo?
You heard me. Gusto kong itigil mo yung relationship mo. Yung friendship mo na yan with that Andie.
I'm sorry. Pero hindi ko magagawa yung pinapagawa mo.
Bakit? Who's more important to you? Sino ba mas mahalaga sa'yo, ha? Ako? Na girlfriend mo? O si Andie, yung kaibigan mo?
Huwag mo akong pilitin sagutin yung tinatanong mo. Dahil hindi mo magugustuhan ang sagot ko.
How dare you talk to me like that? How dare you choose somebody over me? Napakawala mong kwentang boyfriend! Ibang-iba ka talaga kay Errol.
Huwag na huwag mo akong kinukumpara sa lalaking yon! Because I'm better than him!
No, you're not! You're just a poorer version of him. At hindi ko alam kung ano nakain ko at pinagpalit ko siya sa'yo.
Eh kung gano'n naman pala, hindi bumalik ka kay Errol. Break na tayo.
Break na tayo! Akong una nakipag-break sa'yo.
Hindi kaya. Ako ang nauna.
Don't you dare tell anyone that you broke up with me because I broke up with you.
Fine! Fine! Walang importante naman eh. Break na tayo.